Hello, magandang araw mga kaprobinsya. Nakikita niyo ba yung bao dito sa likod ko? Ayan, gagawin natin yung uling. So ngayong araw, wala po tayong biyahe kaya mag-uuling po tayo ng bao. At sundan niyo ako guys hanggang sa maluto natin itong bao na nasa likod ko. So guys, tara! At ayun guys, ang isusunod naman natin ay magbubutas tayo. Meron akong dating butas. Maliit lang kasi yung butas natin kasi kukunti rin lang naman yung bao na lulutuin natin para maging uling. So tara guys, hukayin natin. Ito guys kasi dati na guys kasi itong butas. Ayan, hindi siya masyadong malalim kasi kukunti lang naman yung bao natin dito. At ayun guys, dahil tapos na kami ako maghukay, umpisa na natin. Kumuha lang ako ng tela, tapos gas. So, ilalagay natin dito. Tapos salansan naman natin ng konti-konting bao. Ayan. Saka natin tatapunan ng posporo. Ayan, dumalit na. So, gawin lang natin, salansan lang natin yung mga bao dito. Masusunog na yan sila. <clears throat> Ayun guys. Ayan, buo na yung apoy natin. Umuusok na siya. So yan po ay tuloy-tuloy na. So ilalagay natin hanggat pwede natin malagyan ng bao dito. Kasi mamaya-maya po ay mahirap na lumapit dito. Kasi mainit na.
So ayun guys. Ayan, hintayin lang natin na mawala yung konting dalit o yung apoy na dumadalit. Saka naman natin bubuhusan ko naman guys tubig. Ayun guys, buhusan naman natin ng tubig. Tara. <coughs> Medyo mainit yan kaya hindi tayo didikit. And guys, kung mapapansin niyo yung uling namin, basang-basa siya. Ayan o. Basa po siya no, guys. Basa po siya pero <coughs> mamayang hapon po dahil mainit yung butas, matutuyo na po yan. Tapos ibibilad din namin sa araw. Ayan, ganyan lang po guys yung ginagawa namin pag-uuling kapag ka kukunti lang naman yung bao na uulingin. Pang sarili lang yan guys, panggatong lang namin yan.
Init dito.